Hindi na lang tindahan ng mga alahas ang puntirya ngayon ng mga kawatan. Sa Amerika, nilolooban na rin pati mga pharmacy. Lahat ng yan sa ating Frontline News Abroad.
Sapul sa video na ito ang pagnanakaw ng apat na lalaki sa isang jewelry store sa Chicago, Illinois sa Amerika. Ang isa sa kanila, tinutukan ng baril ang bantay ng tindahan na hindi hagip sa CCTV, sabay kuha ng mga alahas na nakadisplay. Mabilis ding nilimas ng tatlo niya pang kasamahan ang iba pang mamahaling alahas. Pinaghahanap pa rin ng mga salarin. Sa New York, sa Amerika pa rin, kuha sa CCTV kung paano binasag ng dalawang kawatan ang salaming pintong ito ng isang butika. Pagpasok sa loob, kanya-kanyang hanap ang dalawa ng mga mananakaw na gamot. Ayon sa mga pulis, mga prescription drug ang punteriya ng mga kawatan. Lumalabas na hindi ito ang unang insidente ng pagnanakaw sa pharmacy sa New York. Ayon sa NYPD, nasa 20 pharmacy na raw ang nilooban mula nitong Hulyo. Nag-alok na ng $3,500 na pabuya ang mga pulis sa makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga kawatan. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.